Ako man, di ako natatakot sa'yo.
Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo pa ang galit eh. May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Ha?
Sana mabasa kayo ng ulan.
Ayan, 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 ayan.
Thank you.
Nire-request ni Tita araw-araw sana. Ang problema kasi, nag-iisa lang ang Heneral Sukat. Saka District 1 lang ang hawak kasi nito.
Isa nga, isa na.
Eh, nire-request din to sa ibang distrito eh. District 2, 3, 4, 5, 6. Eh, hindi naman na mahati ni General yung katawan niya. Kaya pagpasensyahan niyo na. Saka hawak kasi ng barangay yan.
Tama na. Kanino ba yan, mami? O, putulin nyo na lang.
Tuba-tuba kasi ito eh. Tuba-tuba.
Putulin nyo na lang, putulin nyo na lang. Putulin nyo na lang, ano naman yan eh. Tumutubo naman yan eh.
Tuba-tuba kasi yan eh. Nagtanim para magamit.
Putulin. Okay, pag ganito, paling.
Tatali mo na lang. Ay na, total kailangan mo ito. Mapuputol na. Tuba-tuba mo.
Hindi, tikitan, tikitan.
Ah, yung ano ho, bumbero.
Tikitan.
Sumisigaw dyan, oh.
General! Dami mo tagahanga! Ano ba yun?
Yan na, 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 yan na.
Kaya umaga po ha.
Jen, make Manila.
Pwede ba ako mag-request? Make Manila Great Again. Make Manila Great Again ha. Sabay-sabay tayo ha. 1, 2, 3. Make Manila Great Again. Ayan. O, sige. Thank you ha. O, ayan. O, maluwag na oh.
Selos pa.
Make Manila Great Again ha.
Siyempre! Okay!
O, 1, 2, 3. Make Manila. Teka muna. Make Manila Great Again ha. 1, 2, 3. Make Manila Great Again. Ayan.
Ate, iba sinabi mo ha.
Tara.
Ex, paano mo nga si ano?
Nasa kanto raw, El Zamora nasa kanto.
Si ano?
General.
Si sasakyan. Oo, kamo, El Zamora tayo.
Francisco raw, Francisco. General, tingnan mo kasi ang dumi ng gilid, hindi malinis eh.
Oo, may tayo nga. O, tignan mo. Sige, sige. Asan yung MTPB na?
Kasi nandun yung baboy.
Paano nga natin?
Hindi mo maandar yung General. Hindi na makunin ito ha.
General Sukat. Morning po.
Ay, oo nga pala ah.
Ay, diyan yung doktor mo.
Oo.
Ay, ano, yung sa Bacoor.
Oo. <laughs> Eh, magpapasalamat lang ako kay ano. Papasalamat lang ako kay ano, ng Lawrence San Jose ng BPLO sa business. At nagpunta tayo doon at saka kay ano, kay Ma'am Leslie ng BTMO director. Maraming salamat po sa inyo, sa inyong tanggapan at dumulog po ako diyan. Binigyan ako ng ano, ng
Ticket. <laughs>
hindi ng ano, ng basta binigyan niya ako ng ano, ng pabor.
Pabor. Yun.
Oo, yan. Oh, yan. Maganda. Maraming salamat Ma'am Leslie ha, tsaka kay Boss Lawrence San Jose at saka kay ano, kumpare ko na taga building official na si ano, Joey Baron, ang building official ha.
Yun. Yun, Joy Baron.
Oh.
Dito sa una, dito sa likod.
Ang sabi niyo yung General po, di ba? Si General na nagkakuha. Hindi ko alam kung saan kukunin ito eh. Basta kami inutusan lang.
Dito nga, wag na. Dito tayo, dyan tayo lahat. Dito nga masikip tayo mahawak.
Hindi na ako makapag-awak dyan.
Dito ka sa harapan, oh.
Dito ka sa akin, tabi tayo.
Wait lang, wait lang.
Go, John, liga. Go, Nay. Liga. Si Mami, tinatanong ni Mami, si General Sukat. Kala niya malaki, maliit lang po.
<laughs>
Mami, si General Sukat, maliit lang, no? Ha?
Kala ko malaki.
Ah.
Matangkad daw, akala matangkad kayo.
Oo.
Ako man, hindi ako natatakot sa'yo.
<laughs>
Sige, sige. Joke lang nga.
Thank you po, ha. Para lumuwag eh. Tignan niyo naman.
Tama po, kasi pag may aberya kami sa gabi, wala makakapasok na bumbero sa amin.
Oh. Kaya nga eh, di ba?
Yun.
Tignan niyo naman. Pinagbigyan ko si ate. Tapos pagdating doon, kanila rin pala.
Hinahakot naman po kasi yan sa gabi.
Oo, oo nga.
Kaya ako binoto si Ay, Yorme kami.
Ah, o di tama, o di ba maganda naman, di ba?
Diba? Kaya hindi po, talagang malaki na itulong niya.
Noon talagang maayos.
Oo, eh, buti na lang nandito si General Sukat dahil tao ni Mayor ni ano yan, ni Yorme.
Yan, sabi ko, yun nga sabi namin, sana ibalik kayo.
Ayan, oh, maraming salamat po ha. Oh, sige po. Thank you.
Thank you po yan.
Okay, okay.
Ito yung lamon mo dyan. Lamon niya, dyan.
Yan.
Yan na yung mga naiwan na kalat to. Yan ang nagiging problema.
Shoutout nga pala kay ano ha, MTPB, Nicolas.
Yun! Sabi ko. Sector 1, no?
Yan. Tropa yan, tropa.
Saka kay Sir Ruiz, siya yung hiningan natin ng tulong para matikitan din yung mga illegal parking, mga ano.
Oo. Para ka si Moises ha, meron ka ng tungkol.
<laughs> Nangangawit ako dyan. <laughs> Ito yung malimit na nagiging problema pagka may mga tambak-tambak. Matik na yan. Basura. O, yan. Yan ang problema. O, sino ngayon maghahakot niyan? Di ba? Yan yung malimit na problema pagka natambakan. Natambakan ng jeep kunyari na hindi ginagamit o kaya yung mga tricycle, yan ang mangyayari ngayon. Magiging parang basurahan siya. Padaan ka lang, saka lang lumuluwag. Huwag ka na nga umalis dito, Jen.
Ayun na nga eh.
<laughs> Ang luwag eh, oh.
Hindi, pero natitikitan na sila. Siguro naman eh, di ba?
Ayun.
Oo.
Kwanto sawa, Jen, no?
Oo, eh pagkabalik natin, oo, pagkabalikan natin yan at tatikitan uli, siguro madadala na yan.
Pagka bukas, andun pa rin, ticket ulit. Hanggang sa maubos yung pera.
Di ba? Mauubos yung mga pambayad nila.
<laughs> Standy, no?
Galing mo.
Galing, oh, dito dyan, nakagaya sa gitna, oh.
Oo.
Hawak-hawak mo yung roller, no?
Hindi, kailangan talaga natin itong ganito. Di ba?
Doon, nire-request ka nga daw, araw-araw daw.
Oh, tatsagayin nga lang natin, tatsagayin natin, di ba? Ay, magandang umaga.
Galing na US yung nanay namin, papapicture lang.
Oo, pa-picture lang.
Ah, okay, sige.
Ikaw lang pinuntahan. Anay, dali, nay!
Maganda nga.
Oh, picture, nay, picture. 1, 2, 3.
Yun. Dito.
Nay, look. Ah, si nanay naman, si nanay.
Dala ko lang kami.
1, 2, 3. Thank you po.
Nay,
Thank you!
Eh, lumuluwag pare.
baka pwede makahingi ng ano, Nay, mensahe kay Yorme.
Di ba?
Keep up the good work. Thank you.
Pauwi na ng US bukas yan, sir.
Ah, gano'n. Ay, ingat ha. Mami, ingat. Oh, sige po, ingat po. Oh.
Oo, thank you.
Idol ka namin, boss.
Thank you, thank you, ha. At least, di ba, nakikita naman, di ba?
Gibain yung bahay ko, boss.
Magtatyaga lang ako. Magtatyaga lang ako. Pero araw-arawin natin yan, ha. Thank you, thank you.
Gibain namin, huwag gibain, ha.
Sige, sige.
<laughs> Kiss na, kiss na. <laughs> Pang sports pa.
Hindi kasi, alam mo, sa totoo lang, yung mga OFW na yan, ano yan eh.
Masirap yan eh. <laughs>
Oo, tsaka nakikita nila. Wala sila mapanood, di ba tayo?
Kaya naman sabi, pagbaba, ikaw lang inaabol nila para magpa-picture.
Ayun, oh. Ayan.
Oo, sabi.
Kaya na, may MTPB na, ticket siya mga yan.
O, sir, ulo ko lang ha. May lalabas lang. Kaya, sige sir. Boss, bakit may lalabas?